So matagal po akong hindi nakakapag-upload dahil po nga ah, lagi pong masama yung pakiramdam ko. Hindi po araw-araw okay. Pero ah, nagpatubo po ako ng yung mga singkamas. So itatanim ko po siya dyan sa bakanting loteng niyan. So pinag-spray ko muna siya ng sa damo. Siyempre tumubo na din yung mga damo-damo dito sa pinagtaniman ko dyan ng mga nakahilerang halaman na yan. At ito yung aking garden. My garden. At syempre, ito sa aking balkon. Siyempre gumanda-ganda na yung bahay dahil yung balkon ay may nasisilungan na dati pag nag-uulan, yung mga sinampay. And dahil sa bigay ng sponsor, maraming salamat po. And then, eh, bisitahin po natin yung mga mani. So, ilang buwan na po pala ito. Ngayon ko lang po ulit na, na videohan ito. So, tinanim ko siya noong ano pa, uh, November. So, ganito na siya, ano, kakapal yung mga dahon niya, yung mani. Saka meron dyan mga kamote. Yan, pina-, madamo na nga eh. Yan, makita nyo guys. So, yan. Yan, pinagtiyagaan ko lang po tong ano, hindi ko naman pinaararo. Yan, katulad nito, tinatanggal ko to kasi para hindi pagmugaran ng mga insekto. Kasi yung mga insekto, ah, sinisira yung dahon ng mani kapag yung mga ganito ay natatalo. Kaya tina-, sa mga pananim po talaga, ti-, tinatanggal ko po talaga yung mga da-, damo. Kasi yung mga damong yon, pinagmumula ng mga ano, mga insekto sa ano, tum-, na dumadapo sa mga pananim. So yan po oh. So si, by ano siguro March or February, pwede ko na po itong ma-gusi. Ayan. Saging. Ayan, ito, may saging na naman po dito. Ayan, so doon na meron ng puso ng saging.
Ayan, doon pa sa may bakanting yung pinag-i-spray ko po dyan sa may kawayan kasi yung may mga mahirap na kasi kung may mga ahas dyan. And ito sa kabila po, dyan sa part ng ibaba na may mga saging pa po dyan. So pinag-spray ko din dito po kasi ano, ayan, may mga bubog-bubog dito. Ay, pagtataniman ko po siya dito ng ano. Kasi itong anong to, maano to sa ilalim eh. Nabubuhay lagi itong mga damong yan. Pero kapag in-spray, hindi na siya mabubuhay. Ayan. So napakainit na po eh. So ayan, medyo umulan-ulan, tas init na naman. Ayan, dito yung mga tanim-tanim ko dito ng mga halaman. Ayan. Tapos syempre, naglaba po ako kasi uh, para hindi natambakan. Gising ko sa umaga, nagmadali ako kasi mainit na po yung mag naglalaba doon sa ano, sa labahan. Ayan. Hindi ko na naman nadamuhan kasi alam, alam niyo po. Ayan nga. Eh, medyo masama pang pakiramdam. Kaya hindi pa nakakapag-focus dito sa taniman. Yan o. Kasi pagtatanggalan ko yan na naman ng ano, paglilinisan ko na naman yan ng mga, para kitang-kita talaga yung mga dahon ng laing. Ayan. So ito lang po yung aking update muna po dito sa aking taniman. So, so ito lang po pala yung simpleng kusina ko dito. Ayan. So nagsaing na ako dyan. Ito yung papasok sa bahay. And guys, so nag-general cleaning po ako ngayon. Tinanggal ko yung mga loob-loob ng Durabox kasi pinagbabahayan ng mga bubuyog. Ayan, so nag-aayos po ako dito sa bahay. Naglilinis-linis po ako. Ayan, yung mga lamis sa lamisa. Naglinis-linisan ko yung mga display-display dito. At syempre, mag-New Year na kailangan maglinis-linis sa bahay. Ayan, so nilaban ko na yung aking mahiwagang, <laughs> mahiwagang, anong tawag niyan? Yung punda ng unan. Mm-mm. So ayan, pasensya na kayo sa aking dingding dito sa kabilang side kasi ganyan pa rin. So ayan, yung bintana dito. So tatanaw po ako doon tuwing umaga. Kaya napakaganda dito na magtingin-tingin sa paligid. At of course, dyan sa harapan. Ayan, so binabati ko po kayo sa lahat po dyan ng mga uh, followers, subscribers, and viewers. Sponsor, Merry Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat. God bless po!